Hi guys, good morning and welcome back to my YouTube channel. It's me again, Mighty Timang T V, and ngayon i-update ko kayo sa ang bahay ni Tatay Cresensio and Nanay Valen. Pupuntahan natin sila ngayon kasi si Tatay Junior nag-text sa akin, nag-chat na um, kung pwede ba daw ako makapunta doon kasi inuumpisahan na yung pagpapaayos ng bahay ni nila tatay at saka ni nanay. And gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng tumulong, sa mga um, kapitbahay nila nanay, nila nanay at saka tatay. Di ko na mabanggitin yung pangalan kasi palagi akong nag, oh, <laughs> amnesia ako guys. So, ayan. Ah, maraming maraming salamat kasi um, um, kahit, dyan, kahit na wala dyan yung anak ni nila nanay, nandyan kayo para um, tulungan sila. Maraming salamat din sa nag-donate ng um, three thousand two hundred sa mga member ng senior citizen dito sa Makaas, Katmon. Maraming maraming sa in maraming maraming salamat sa inyo. Nag nag-aano nga si Nanay ano, si Nanay Valen kasi nga sabi niya, commercial muna kayo, inuubo ako. Sabi ni Nanay Valen, na ano daw siya, naluluoy or naaawa daw siya sa mga senior citizen kasi um oo, yung iba daw ano daw, naghihirap din kasi nga yun, maraming, syempre pag merong namamatay, nagbabayad sila ng, nag-aano sila, nag-aambag-ambag sila ng twenty pesos. Kita tayo kasi wala akong motor, sira yung motor ko. Sakay ako kay Makoy. Ay! Ha! Nana?
Unsa man ni?
Koan. Lista. Oh, nalagi.
Lista na lang ko.
Naputol tuloy yung kinakwento ko. So, ayun. Maraming maraming salamat po sa nagpaabot ng tulong through GCash. Ito yung mga pangalan nila. Hindi ko lang sasabihin yung full name nila kasi um, wala ako sa posisyon. <laughs> Para sa, hindi kasi ano, privacy na rin nila. So, thank you so much Ate Chanel and kay Ate Marilyn and Ate Evelyn Sangkiang, Mami Ling. Thank you so much. So, si Ate Chanel, nagpadala siya ng two hundred through GCash, one thousand kay Ate Marilyn, ah, kay Ate Evelyn, five hundred pesos, and kay Mami Ling, five hundred pesos. Thank you so much. So, ayan, nandito ako sa bahay nila Tatay Junior. Yung bahay nila Tatay Junior. Wala sila dito. Kasi andun sila nag, ano, nagpapanday.
Ng bahay. Wala dun si Beshi dyan. Ipapakash out ko yung pera dun kay la, ano, kay la Rustelin. Kanang kuan bo, nindota oy.
Medyo na iyala si Nicaragua.
Kinsa nang kinang kuragwa?
Katong kuan ba?
Ito na kay manok.
Vlogger. Oh.
Oh. Nindota no, mura siya kanang bulldog. <laughs>
Diyan siya. Saan din na may nagdi anak kay hindi naman na makakuan ati man si Jaya. Lapok. Bisag buhi ko sa ako, di ko siya maglag sa baboy.
Unya pila man to ka walo na to.
Tiwasan na kuno dito. Ay may pag gi, gi
Ayan, umpisahan na nila yung bahay. Ang sama?
Katong sin ba nga duha. Jay, una man naman to ka butso.
Na, naanay sin.
Naay sin kuangan og duha.
May sin na kulang ng dalawa. So, itong pera na to, maoy gamiton pagpalit.
Unan lang sa daw og duha.
Asa man ako ihatag ni?
Aki sa may mopalit adto.
Asa na ako ihatag? Kaning two thousand two hundred.
Sa unsa man na siya?
Katuning gihatag sa kanang
Itong nag
Cash, itong cash.
naghat, oo, sa GCash.
Apan wa sila gi-pledge nga mo paliton.
Wala ra.
wala ra.
Ya, sa by Junior ulit pa ko na ana.
Ang resibo ana. Ato lang tanang resibo ha.
Oh.
Paparesibuhan na na.
So guys, ibibigay ko po yung two thousand two hundred na galing kay Ate Chanel, Ate Marilyn, and Ate Evelyn, and kay Mami Leng. Nagtotal po siya ng two thousand two hundred kay Tatay Junior.
Salamat, salamat kayo ma'am. Salamat sa binigay mo ang pera sa ama.
<laughs> Maghila ko sa Tatay Junior.
Apil mo sa taghilak kaniyo.
<laughs> Okay. Naiyak si Tatay Junior. Ba't ka naiiyak?
Wala, wala.
Di pa sa kalipay ba, kalipay.
Oo.
Aw karon na iya.
Sobrang salamat, salamat sa tulong. Salamat sa tulong nyo.
Apil po siya gila kay. <laughs>
Ha?
Lipay kay ma- masaya sila kasi may mga nagpaabot ng tulong para sa bahay nila Tatay Crescencio and Nanay Valen.
Amo lang ipa kuan sa imo.
Adihan na lang sa kaploto. Mapasaan raman na di, mapasaan raman ang duha. Dito dito ba?
Bayanihan to bayanihan.
Oh.
Unsa man gi kuan ani di kini mo kuan.
Ay, oy sakto de. Ay, sir. Da.
Palit og C N.
Ikaw sa mga ah, ano ah kinsa day mga nagtrabaho dire?
Ang nagtrabaho.
Oh.
Hmm.
Mga unsa ni nga nagtrabaho dire?
Para kuan?
Kani ba?
Aw, sa kuan eh.
Mga
Kanang bayanihan ni sa balay ni kuan ni nang Valen og ni Suisincio. Kay luoy gyud kay ni mga kuan tigwanga kay ang bana medyo di na gyud kay klaro. Nya ang asawa di na gyud siya kaklaro. Na tabangan na lang gyud og kuan. Nya salamat kayo sa naghatag og hinabang. Daghang kay salamat.
na yung mga nag-donate og kanang hollow blocks?
Oh, naay nag-donate. Nya nasay kuan katong sa sin. Unya ang sa kahoy, sa materyales sa kahoy naasad. Oh, gamay-gamay na lang atong problema diri sa kuan.
Mm.
Mm. Ah, sa senior citizen na nga kuan.
Ang kanang mga hollow blocks, mga na kuan.
Oh. Oh na
Kuwang pa.
Ang sin kuwang pa.
kuwang.
Kay ulo ra man pa ka.
Pilay kuwang sa sin?
Amo pa ni tan-awon sa Domingo, aw ugma matanaw na ni pilay kuwang.
Halo.
Dili na po.
Walo ka size.
Oh.
Walay ni ari gahapon tay. Walay ni ari gahapon.
Wala man.
Wala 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 gyari.
Basin karon kay Domingo.
Amo tanawon ba din?
Ambot basin nila house dira sa ilaha ba?
Oh, Bol. Why wala gyari diri gahapon nga kuan? Wala walay gyari.
Wala tao kari kahapon.
Ah, wala.
Wala. Basin karon naay mo bisita nimo. Yung mga silingan. Ayan guys, nakat po yung vlog ko kaya mag-voice over na lang ako. Gusto ko pa magpasalamat sa lahat po na nagpaabot ng kanilang tulong, sa mga nag-donate po ng mga materials, and sa lahat po ng senior citizen dito sa Makaas, Catmon, sa Upper La Playa. Maraming maraming salamat po sa pag-ambag-ambag nyo po para po um, makatulong kay Tatay Crescencio and Nanay Valen. And sa mga nag-donate po ng cash through GCash, thank you, thank you so much po sa inyo lahat. And may nagpahabol si Ate Mylene and si Kuya Bernard. Thank you so much sa two thousand. So, total po na natanggap ko po na pera is four thousand two hundred pesos na po. Yung two thousand two hundred is naibigay ko na kay Tatay Junior nung Sunday. At ngayong Sunday naman is ibibigay ko yung two thousand po. And thank you sa mga kapitbahay. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Mga taga Upper La Playa. Nga pala, i-mention ko po yung mga nagpadala sa akin. Si Ma'am Chanel, two hundred pesos. Mami Leng, five hundred pesos. Ate Marilyn, one thousand pesos. Ate Evangeline Sangkiang, five hundred pesos. And Ate Mylene and Kuya Bernard, two thousand pesos. Maraming salamat po. And kay Ma'am, um, Ma'am Puntihon Michelle, shout out po sa iyo from Katmundaan. Thank you so much po sa pag-donate po ng yero. And Sa mga ano, sa sa lahat po na hindi ko na-mention po na tumulong po, maraming maraming salamat. At sa mga hindi pa tumulong, tulong na! Bye! Mwah!